So yun mga kaibigan, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano ba magpadala sa L B C na ninety-five pesos lang ang babayaran na shipping fee. So kung paano yun, simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to. So yun mga kaibigan, no, bali sa L B C ngayon, meron silang cash on pick up or C O P na ninety-five pesos lang ang shipping fee. Ano nga ba yung cash on pick up? Pag sinabing cash on pick up, sa mismong branch kukunin ni buyer or ni receiver yung item. Tapos doon na rin siya magbabayad ng item or ng shipping fee. Ayan, pwedeng item plus shipping fee or pwede namang shipping fee lang. Ngayon, paano nga ba yung cash on pick up na ninety-five pesos lang yung babayaran na shipping fee? So ganito yon. Kapag ikaw yung magpapadala, no, ang hihingin mong address doon sa receiver or doon sa pagpapadalan mo is yung L B C address. Kasi ang mangyayari, si seller or yung magpapadala, ipapadala niya yung item sa mismong branch ng L B C na binigay ni receiver, no? Kasi doon niya pipick upin yung item. Bali kung ikaw yung sender, ang hihingin mo kay receiver, name, ayan yung pangalan ng magpipick up, tapos L B C address, ayan kung saan niya pipick upin yung item na in-order niya, tapos contact number. Ayan, yan yung mga kailangan mong details na hingin doon sa receiver, sa pagpapadalhan mo. Kasi ang gagawin mo as sender, ipapadala mo yung item sa mismong branch ng L B C para doon pick upin ni receiver. Ibig sabihin, sa mismong branch ng L B C kukunin yung item. Tapos si sender, kapag ka magpapadala siya, aabonuhan niya muna yung ninety-five pesos na shipping fee sa L B C kapag ka nagpadala siya. Ngayon, yung ninety-five pesos na yon, babalik yun doon sa nagpadala kay sender once na na-pick up na ni receiver yung item. Kasi si receiver, babayaran niya yung ninety-five pesos pagka-pick up niya ng item sa L B C. Ayan, ibig sabihin, once na ma-pick up na ni receiver yung item, tsaka naman babalik doon sa nagpadala yung ninety-five pesos. Ayan. Pero tandaan, no, as a sender, kailangan mo munang abonohan yung ninety-five pesos na shipping fee kapag ka magpapadala ka sa L B C. Ngayon, ang tanong, paano makukuha ni sender yung ninety-five pesos sa L B C once na ma-pick up na ni receiver yung item? Ang mangyayari niyan, pwedeng kunin ni sender yung ninety-five pesos through branch collect or through bank transfer. Ayan. So, pwede naman kayong mamili doon. Tatanungin kayo ni L B C staff kapag ka magpapadala kayo kung paano nyo i-receive yung ninety-five pesos. Bali, tatanungin naman kayo ni L B C staff kung ano ba yung mas gusto nyo. Ngayon, dako naman tayo doon sa process, no, kung paano ba gagawin kapag ka nasa L B C ka na. Ngayon, as a sender, kailangan mo lang mag-fill up ng form kapag ka nasa L B C ka na. Yung hingin mong form, ganito. Ayan. Yan yung itsura ng form na kailangan mong fill upan. Diyan sa form na yan, may makikita kang from. Ayan. Sa part ng from, diyan mo ilalagay yung details mo kung ikaw yung magpapadala. Diyan mo ilalagay yung details ng magpapadala. Diyan mo ilalagay yung full name, Ayan, full name ni sender, complete address, tapos contact number. Ngayon, sa part naman ng two, dyan mo ilalagay yung details ng pagpapadalhan mo, details ni receiver. Dyan mo ilalagay yung full name, tapos yung L B C address, sa part ng complete address, dyan mo ilalagay yung L B C address, no? Kung saan L B C address mo ipapadala yung item. Tapos, syempre, yung contact number ni receiver. At kapag ka na-fill upan mo na yung form, ibibigay mo lang yung sa L B C staff kasama nung item mo. Ayan, tapos ipaprocess na nila yon. Ayan, tapos, kailangan ba ng I D? Hindi naman hinihingi yung I D, no, kapag ka magpapadala ka. Ayan, kapag ka na-process na nila, bibigyan ka nila ng receipt, no, or yung resibo. Yun yung katunayan na nagpadala ka. Yung itsura nun is ganito. Kailangan mo nga rin palang isign yan, yung harap tapos yung likod. Bali, yung isang kopya niyan is sa kanila, no, sa L B C. Tapos yung isa is sa iyo. Ayan, para katunayan mo yon na ikaw ay nagpadala talaga. Tapos, nandiyan dyan din yung tracking number. So, ingatan nyo yung receipt na yan para meron kayong pruweba at para matrack nyo yung parcel na pinadala nyo. Pag binigyan kayo ng receipt ng L B C, uh, mas mabuti na i-double check nyo yung details, no, kung tama ba yung pagka-input nila. Tama ba yung contact number or tama ba yung pangalan na nakalagay doon sa receipt. Para lang sigurado ka na tama yung details doon sa resibo, no, na marireceive ni receiver yung item. Tapos kapag ka nabigyan ka na ng resibo, sisingilin ka na nila ng ninety-five pesos. Ayan, yun yung shipping fee na kailangan mong abonohan as sender. Pero babalik din sa'yo kapag ka na-pick up na ni receiver yung item. Pagka magpapadala kayo regarding doon sa packaging, pwede kang mamili kung yung large pouch yung gagamitin mo kasi pwede yon sa ninety-five pesos, no? Tapos pwede ka mamili kung small kilo box. Bali sa, sa small kilo box, sa pagkakaalam ko, pwede doon hanggang three kilos. Basta kasya doon sa small kilo box. Ako kasi for example, nagpadala ko nung nakaraan ng sapatos. Ayan, bali yung box ng sapatos kasya naman sa small kilo box. Tapos yung pagpapadalan ko is taga Palawan pa, no? So malayong lugar talaga. Bali ang binayaran ko lang na shipping fee through cash on pick up sa L B C is ninety-five pesos. Bali ganun lang yung binayaran ko. Bali ang babayaran lang ni receiver is ninety-five pesos dun sa branch. Ayan, so ganun lang siya kamura. And bali ganun lang yung proseso ng pagpapadala sa L B C. Ang mahalaga, yung resibo, no, dapat i-keep nyo yun. Ayan, tapos mas maganda rin na picturean nyo yung item nyo, pati yung receipt. Ayan, pagka magpapadala kayo sa L B C, tapos isend nyo doon sa receiver para meron kayong proof na talagang pinadala nyo na. Ayan, para meron din kayong extra copy, no? Pati si receiver, meron din copy ng resibo. Ayan, tapos hingi na rin kayong extra copy nitong form. Ayan, para sa susunod, kahit sa bahay, pwede nyo nang fill upan yung form. Mas mabilis yung proseso pagdating sa L B C. Bali, tandaan nyo na ito is yung cash on pick up na shipping fee lang yung babayaran. Meron kasing cash on pick up na shipping fee plus yung presyo ng item yung babayaran. So, iba, iba pa yon, iba pang, uh, tutorial yon. Bali, sa susunod na tutorial na ipapaliwanag natin yon.
Ngayon guys, possible na magbago yung ninety-five pesos na shipping fee kapag ka remote area yung pagpapadalhan. Kapag ka masyadong liblib or looban or sobrang layo talaga sa kabiasnan ng pagpapadalhan or nung L B C branch, no? Possible na magbago yung shipping fee, no? Pero ang alam ko, meron lang additional na fifteen pesos, mga ganon, every five hundred. Ayan. So, ganun lang naman yung madadagdag, no? Possible lang magbago yung ninety-five pesos kapag ka remote area yung L B C branch. Ngayon, kung nag-online selling ka, pwede mong gawin to as a delivery option, no, dun sa buyer mo. Lalo na kung yung buyer mo o yung pagpapadalan mo ay laging wala dun sa bahay nila or may pasok weekdays na walang magre-receive ng item, pwede mong gawing option to para ang gagawin ni buyer, sila na lang mismo yung pupunta sa L B C branch para pick upin yung item. Ayan, para sigurado rin na makukuha nila yung item. Bali, pwede itong options dun sa mga buyer na laging wala sa bahay. Tapos walang magre-receive ng item. So yun guys, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. At sana supportahan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi. Peace out.